Ayan, eh,
Gandang umaga mga kabertudes. Ito po yung ginawa nating beads ng ating kwintas at saka pulseras. Ito ay matindi po ito dahil ito ay napakatigas na butasan. Kahit kaming dalawa ni Spark ay nahirapan magbutas nito kasi sobrang tigas. At ito ay nagwawarak yung ano, yung bala ng ano natin, pambutas. Tapos ang amoy nito napakabango. Para po siyang kape. Ayan.
Testing natin sa actual.
Eh, testing natin sa actual kung paano butasan. Kuha tayo ng ano, samig. Ayan, ipaano natin ah. Ayan, ito. Ito pala. Ayan.
Dinadala kong
Para po siyang umiiwas yung bala niya. Ayan.
Yan.
Ayos. Ayan po.
Umaaso.
Yan po ay maganda. At ito ay napakatigas. Maganda naman ito na ano, gagawin natin sa gitna, Meg. Oh. Para di matamaan yung ano. Ayan, hindi pa mabutasan kasi sobrang tigas talaga.
Yun.
Oo.
Grabe.
Grabe. Pero okay lang.
Eh, ano natin? Ulitin.
Ayan.
Okay.
Ayan.
Ayan mga kabertubes, medyo mahirap butasan kasi medyo matigas yung ano niya, bunga. Ito ay bunga. Bunga ng kabal. Kasi makabal. Kabalan. Umiiwas ng barena eh. Ayan.
Yun.
Okay. Parang wala na. Ito pa.
Ubos na lahat.
Meron pa. Dami pa ako doon.
Grabe ang tigas. Sentro, no?
Siyempre.
Yan.
Okay. Copyright tayo sa music. Pag kumakanta.
Umiiwas eh. Sumasayaw yung ano natin.
Okay.
Speed, speed.
Oh. Ayusin natin para pumagitna yung ano.
Okay.
Okay. Okay. Ayan.
Yan. Grabe, sumasabog pa pag na ano na.
Oh, ay.
Hindi na kaya. Yan. Grabe yung tigas.
Matigas.
Oh, matigas.
<laughs> Grabe.
Tanggalin. Oh, grabe. Tigas na, mahirap tanggalin yung ano niya. Oh. Okay.
Pangwasak ng baril.
Ito pangwasak ng baril at sa mga ano dyan na gustong magpapagawa ng bracelet kagaya nito ginawa natin. Ito gagawa tayo para sa kay Spark para meron siyang bracelet.
Yun. Maganda ito may pagkatapos linisan ng bala. Oo.
Ayos. Ayan mga kabertudes, ito lang muna yung ano natin ipapakita. Ito yung gagawin natin na bracelet. Ito napakatigas na bunga. Ito ay makikita sa ilog. At ito'y napakatigas na klaseng buto. Ayan. At ito ay para ito sa mga pangwasak ng baril. May tagaliwas sa bala. At ito'y may kabal at kunat. Ito'y napakabisa. Kahit nakikita nyo naman, kahit barina natin ay umiiwas dito.
Umiiwas talaga sa ano natin. Ito ay ginawa na natin. Ito yung meron siyang tamilok at ito yung bracelet. Yan po ay mabisa talaga sa mga bala. At ito ay maganda din ito sa pag pumupunta kayo sa mga ano, mga gubat ay madali kayong makikilala ng mga elemento kasi nagmamay-ari din ng mga buto nito, ng mga putian. Ayan mga kabertudes, shoutout muna tayo. Shoutout sa kay Al Dagsaan, shoutout sa iyo. Sa kay Madam Katis Closer, Ginaline Sigwaria Parulan, Nanay Sue, Margin Alberto, sa kay Spark Galban, sa kapatid ko Leo Ari Damusang, sa mga kapatid ko, at sa mga spiritual, mga manggagamot yan, mga antingero, antingera, sa mga kaibigan natin sa ibang bansa, sa nagpapadala sa atin ng barena. Maraming maraming salamat sa iyo bro, sa pagpadala mo ng gamit para magkaroon tayo ng ganyan para makagawa tayo ng necklace o <clears throat> pulseras, bracelet. Yan po ay napakalakas ng ano, pero yung lakas niya ay di kayang butasan ito ng madalian. Ito ay napakahirap butasin kung walang maghawak ay mahirap talaga. Ito ay pwede niyang sirain yung makina ng buto na ito. Kaya maraming salamat. Shout out sa kay Jewel Kaukum, kay Torno Mix Vlog, Agimat Paraon, shout out. Shout out din sa kay Jules, Julie. Shout out kay Sherwin Kimba, sa mga katropa nyo dyan, ng mga sundalo, shout out. Sa mga gustong magpapagawa at gustong maghanap ng magandang gamit ay PM nyo lang po ako o di kaya sa kapatid ko. Meron kaming ginagawa ngayon na magagandang bracelet at gawa sa iba't ibang kahoy o mayroon siyang mga elemento. May 5 elements, may 7 elements, may 9 elements. Depende po yan sa kasya ng iyong braso o di kaya sa kamay. Yan po ay maganda. Ay meron din gagawa tayo ng sinukuan o may mga Baging na panumbalik, baging na tagusan, o sinukuha ng bulaklak, o lagyan natin ng ganito, pwede din. Meron ding udom. Yan po ay magandang klaseng mga gawa ng kalikasan na protection. Protection against sa mga bad spirit, mga masamang tao. Ayan, mga kabertudes, maraming salamat. Yun lang muna. Paalam muna tayo at ingat po lagi, especially dyan sa Taga Luzon at Mindanao. Ay lagi lang po yan naglilindol. Mag-iingat lang malapit sa bulubunduking lugar dahil magkaguho at sa nakikita natin merong madisgrasya dyan sa pagguho na yan. Matabunan, either matabunan na siya ng lupa, ang bahay o tao. Kaya mag-ingat lang at magdasal. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.